Yan, uh, good day mga guys, mga kasuki. Ngayon ay uh, March seven. Ayan. Araw ng Biyernes o Friday. Oh, medyo hapon na. Mga four na. Magpo four or ten to four. Medyo may mga gawa na rin ako kanina mga kasuki, no? Ayan, medyo medyo hindi masyadong mainit ang panahon natin ngayon mga kasuki. Ayan, mapansin ninyo, oh. Hindi ganong maaraw. Gawa ng uh, medyo maulap. Ayan. So ngayon eh, ano no, uh, March na, March na mga kasuki. Ah, uh, parang ano na ngayon. Araw na ano na, uh, uh, summer na siya, yon, summer na, no, tag-init na, ten, at saka Fire Prevention Month. Ingat-ingat tayo lahat mga kasuki, mga guys, no. Uh, uso ang sunog, yan, at saka mainit ang panahon. Huwag tayong malaging mawala ng tubig sa katawan. Ibig sabihin, kung saan man kayo pumunta is uh, baon ng tubig, inom ng tubig para hindi ma-dehydrate, saka hindi maiwasan yung laging mauhaw. Inom-inom ng tubig tayo. So ingat-ingat tayo mga guys, mga kasuki, no? Reminder ko sa inyo. Yan, ang ating pangalagaan ng ating kalusugan. So yun ang ano yun, uh, ngayon eh, ang ginagawa ko mga kasuki ito. Ayan. Ito siya, oh. Ito, ah, uh, kakilala kong taxi driver. Ayan. Ngayon, ang makina nito ay seven S. Hmm, seven S. Seiko five automatic. Mapapansin naman ninyo, oh, ayan, oh. Ang problema nito is, uh, yun nga, sabi ng may-ari is masyadong nag-a-advance at saka humihinto-hinto. Ayan. So ang gagawin ko nito mga kasuki ay i-overhaul ko na naman ito. Mag-overhaul naman tayo ng isang automatic uli. Mga late up po, ay yung mga upload ko ng mga nakaraan mga kasuki, puro general cleaning tayo ng <clears throat> mga relo. No? Ano mga automatic. Kagaya nito, i-overhaul natin ito. Ayan.
So, yung huling upload ko, forty-two oh six, no, na isa, ah, dalawang forty-two oh six na nilinis ko, yung, yung huling upload ko. Na yung isa yung sobrang dumi, tapos yung isa medyo malinis pa, pero in-overhaul ko na rin dahil uh, yun na nga, na, natuyo na siya ng langis. Then ito, overhaul din ito. <coughs> So hapon na, bukas ko na ng umaga ito gagawin. Yan. Ito naman mga kasuki, uh, pinapalitan ng battery. Yan. Pinapalitan siya ng battery, no. So ang battery niya ay ito, five two one. Yan mga kasuki. five two one. Yan, Maxell. So ito yung lumang battery. Ang nakalagay dito is bagong battery na. Yan, maandar na yan. Maandar na to. Yan, mapansin nyo, maandar na yan siya. So yung bagong battery na ito nakalagay niya. Citizen ito, itong makina. Ayan, buksan natin ano, para makita nyo. Ayan mga kasuki, oh. Yan ang machine niya. Citizen. Oh, ah, uh, twenty-nine fifty-one ang machine niya. Citizen Watch. So kondisyon naman siya, gumagana naman. Ayan. So bagong battery, tapos pinalitan ko rin ng uh, strap kasi wala tong strap mga kasuki. Nung dinala nung uh, napag-utusan, ito lang. So ito akin itong bagong, ayan, mapansin nyo naman, bago tong strap. Ayan. So dalawa ang pinagpilian ko, ito at saka ito. So ito daw ang gusto. Ayan, ito lang kakabit natin. Tapos kanina meron na ring nagpa-battery sa atin ng uh, remote ng sasakyan ng na number ng battery is twenty thirty-two. Yan. So yun mga kasuki, no. Bukas ah, video natin, o yan ako sa inyo yung paggawa nito. Yan mga kasuki, uh, mm, habang uh, nung kanina ito ay inaano ko, tsaka ito nung inaayos ko.
Dito sa paladaan kasi
So may dumating tayong customer uli ito. Ah, pa-battery. Mga Casio. Casio Quartz. Yan mga kasuki.
ano lang yan naman.
Pero original ito kasi ang makina nito is ano, uh, twenty thirty.
Yan.
Ayan, oo.
Alam mo yan.
Ayun, oh, tumasik ang battery. Testing natin kung okay pa ba. Ah, wala na talaga, may, may ina na talaga. Ihinto na talaga.
Ha? Oo, oo, oh, siyempre. Oo.
Pero dito tayo sa may mga, may mga ano na, magaling talaga gumawa.
Alam na. Pili-pili na tayo ng ano, ng mga alam na kung sinong dapat.
Dito lang tayo, wag na yung, yung mga bulot bulot.
Mm. Ayan. <laughs> Lagyan natin ng original.
Yun.
Ayan. six two one. Sabi ko nga, si ano, di ba? Si Angelo, sa ano rin, Batasan din, di ba?
Ah?
Sa Batasan din si Angelo, di ba?
Oo. Stay yun. Kaya bukas may event naman, may event.
Ah, okay.
Ay, yung bata, schedule yun. Busy ka, busy.
Hmm. Awa ng Diyos na
Ako ng Diyos kinaya naman.
eh, ewan ko kung nag, anong, ano siya, ano. Bagay yung schedule nila, pare-pareho naman, di ba?
O, sa, sa ano siya.
Monday to,
Kaya lang, naka, ano sa regular, regular, di ba, eight subjects.
yan, okay na to mga kaso. Oo.
Eh, sila thirteen.
Paanong thirteen?
<laughs> Malupit. May bukas ang defense nila, reserve.
Ano yung pasok niya? Araw-araw?
Ha?
Araw-araw? Hindi.
Kung wala kayong pasok, wala din silang pasok.
Ah, okay, oo, oo.
Kasi pagkakarambol-rambol yan.
Mm. So, dami kasi talaga ng estudyante ng Batasan.
Online class kayo, pag online kayo, online din sila. Ang naka, ano lang, dahil mas nauuna sila umuwi.
Yun. Yan. So, okay na to mga kasuki. Iset na lang natin. Yan. Ayos na to.
Yung may bikita.
Oo. Okay. Sarili-rilo to na ng ating ano, uh, co-parents na uh, ano. Yan. So, mandar, nagkamoy, check natin kung anong ano ba ito, puzzle.
Okay, balik ako ha.
Sige, sige po.
Break, break.
Sige, sir. Yun. Yan, san. Ito yun mga kasuki. Uh, hindi daw umandar. Yan nangyari is nagka-moist. Yan yung makina. Ah, uh, ano to? Ang makina nito ay uh, yan, uh, Japan. No, Japan siya. B J B J one two three one two three B J I two three. So, i-check natin.
Kung meron pa ba yung original niya. Meron tayong nakitang kakaiba. Mahina na ito, palitan na natin. Ayan. So, re-recommend natin to kay sir is palitan na. Ayan mga kasuki, ah, makikita ninyo. I-ano natin sa tester. Ayan. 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 So, ito yung battery niya. Ayan. Dapat dito banda. Medyo mas lower na siya. Medyo blur na naman itong aking kuwan. Ayan. Pakita natin ng uh, baligtad. Ayan mga kasuki, ano, ito yung battery. Titester natin is itong luma. Ayan. Medyo mababa na. Dapat eh hanggang dito mga kasuki, no. Pupunasan natin to. Magbubukas tayo ng bago. Ayan, ito bago. Ayan mga kasuki, ito, ito. Ito bago. Ito yung luma, ito yung bago. So iti-tester natin. Tester natin yung luma. Ayan. Ito yung bago. O, di ba? Mas malakas. So, recommend natin is palitan na. Ayan. Ulitin natin mga kasuki, ano? six two one. Ayan. Ito yung bago. Ito yung luma. Iti-tester natin. Ayan. Ito yung luma. Ayan. Ito yung bago. Mas malakas, di ba? Ayan.
Ano natin?
Ayan, ayos.
Ito na natin. Baka natin sa bag. Tapos plastic na lang. Ah,
Yun. Kung na-close na, gamitan natin, i-check natin, set natin sa oras.
Five, seven. So yun, okay na mga kasuki. Fossil. So yun mga guys, mga kasuki, no? So yung huling customer natin is uh, yung fossil na nilagyan natin ng battery ng uh, Maxell na six to one. Yun, uh, at yun na nga, uh, nagbayad sa atin. Guys, ang binayad niya, oh, look, tingnan nyo, barya. Yun. Binayad niya is barya. So yun, medyo maganda-ganda yung yes, you know, medyo, medyo maganda yung araw natin ngayon na araw ng Friday is March seven. Ah, medyo wala tayong masyadong kwentuhan ng mga late uploads natin, no? Late, late uploads ko. Gawa ng uh, puro lang video, puro focus dun sa relo. So ngayon medyo may konting ano lang ako, no? Ah, kuan lang sa inyo, ah, ayun. Maraming maraming salamat pala sa inyong lahat mga subscribers ko. So yun, na-monetize na ako at naka one thousand mahigit subscriber. Sa ngayon is nasa one thousand sixty-seven subscribers na ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ha. Thank you, thank you very much. Very much. Walang hanggang pasasalamat po sa inyo at maraming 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 salamat na walang hanggang pasasalamat po sa inyong lahat mga subscriber ko. Dahil din sa inyo ay eh, tumaas tayo ng tumaas ng ano ng ng so yun mga kasuki, no, may interruption na may tawag. So yun na nga, walang hang, hanggang uh, pasasalamat sa inyong lahat na mga subscriber ko ngayon na one thousand six hundred sixty-seven subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyo at ngayon nga monetize na ako. So yun lang ang ma- ano ko sa atin, sa inyong lahat na ingat-ingat tayo ngayon. Fire Prevention Month at saka tag-init na. Ayan na uh, araw-araw, uh, lalo na ngayon pagka medyo ito, itong panahon na ito na summer na mga kasuki, medyo ngayon ang pagre-relo kitaan is medyo uh, alalay-alalay lang naman. Kahit papaano, uh, mayroon naman, no? Hindi naman tayo, hindi naman nasisiro. So, Yun lang, basta sipag at tiyaga lang, kahit anumang trabaho, sipag at tiyaga lang tayo palagi. At uh, dagdagan na rin natin ng konting dasal. So yun, thank you, thank you very much sa inyong lahat mga kasuki. Uh, have a nice day, blessed day. At ingat-ingat po tayong lahat kayong lahat. Yun nga pala mga guys, ano, uh, isa pa idagdag ko lang sa ko sa inyo na since na-monetize na ako no sa aking YouTube channel, uh, yung mga videos ko, lahat naman ng mga YouTuber, lahat ng mga videos nila, meron na pong commercial. So yun, uh, isa lang din ang paki, ano ko lang po sa inyo, pasuyo at paki usap na, halimbawa, pag kung manonood kayo ng mga video ko, eh, pag may commercial, huwag nyo pong i-skip, huwag nyo pong i-skip. Uh, kasi yun po yung uh, bali, parang pinaka-earnings namin. Lahat ng mga YouTuber, ano, kahit sa Facebook, yung pagka mga kumikita na may mga commercial yan. Lalo na po sa YouTube. O, lahat ng mga YouTuber, merong commercial yan. Pag in-skip po nyo yun, wala pong earnings na papasok o kita. Ah, kasi yung mga commercials, yun po ang magbabayad sa sa mga uh, sa mga YouTuber. So yun, kahit papaano meron na po akong income, so earnings na pumapasok paunti-unti. Dahil po doon sa commercial. So yun, uh, yun lang po ang pakiusap at uh, pasuyo sa inyong lahat. No? Pag may commercial, wag niyo pong i-skip. Pag in-skip niyo yung commercial, pinanood niyo at in-skip niyo yung commercial, yung buong, buong video. Halimbawa, uh, eight minutes. Pinanood niyo yung buong eight minutes, pero nag-commercial ng dalawa, ta- tapos in-skip ninyo, wala pong earnings papasok. Ang lamang mangyari doon is views lang. Hindi po nagkaroon ng kita yung uh, yung video na yon. Yan. So, yun lang po. At uh, pag may, may mga commercial, huwag niyo pong skip. Pakisuyo lang po sa aking lahat mga subscriber na. Thank you, thank you very much.